Panalangin sa umaga. Linggo ng Panalangin ng Pasasalamat. Ama naming nasa langit, magpakailanman naway patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. At gabayan mo kami sa bawat hakbang namin sa araw na ito. Panginoon, ngayong araw ng linggo, araw ng kapahingahan na iyong pinabanal, muli ay nais kong pasalamatan ka dahil palagi kang nasa tabi ko. Sa pananampalatayang ibinigay mo sa akin upang, sa mga mahihirap na panahon, makalakad ako sa landas ng katotohanan na matatag sa ang pagmamahal mo. Thank you, my God, for giving me a week full of blessings and for helping me understand na ang mga pagsubok na dumarating sa akin ay para lang maging matatag ako. Salamat sa aking kalusugan, para sa aking pamilya, para sa aking trabaho, para sa aking tahanan, para sa aking pananalapi. Salamat Panginoon sa pagpapahintulot sa akin na mas mahalin ka araw-araw. Amen.